So guys, panoorin natin itong laban ni Justin Martin at ni Efren Bata Reyes. At meron tayong i-breakdown, no, tungkol sa laban na ito.
You can
So this is the shot na titirahin ni Justin Martin.
cut it in Brunswick sometimes different cloth, different balls, different lighting.
He's going to try to hit the 7
Be the first one to adjust, or you can join but they're pretty much done.
and go behind the 8 for safety.
Good shot there, Justin. Is he going to cut off the angle?
Successful naman siya sa kanyang ginawa.
That he can just
So this time it's Efren's turn to respond to that safety shot.
oh, he can get right into it. He can hit it. What's he doing there?
And he tries to hit the 7, and he does.
Nice shot.
Goes back to the behind the 8.
Nice <laughs> shot. How's that speed?
Good shot from the legend.
Work on your speed, Efren. <laughs>
And ngayon, ito yung shot na to is tinitingnan ni Justin. He needs to go from the long rail. Siguro mga 1, 2, 3 rails to hit the 7.
Quicker hit.
Or maybe even 4 rails.
7 has to hit a rail, which means hit the bottom rail.
So sinusukat niya na ito kung saan na nakaturo yung kanyang kamay. Doon niya inaanong kung saan babagsak yung bola, no?
Is he actually trying to go 3 rails? I like it. He's going all out.
So 1, 2, 3, 4 rails you go, or 3 rails, tingnan natin. 1, 2, 3.
Oh, wait a minute.
Hindi niya tinamaan.
Wait a minute. <laughs> Still alive.
So it's Bata's turn to try to pocket the 7. Tingnan niyo mabuti yung nasa likod na nakaitim, no? Yung may white na gloves yung kanilang siguro setter. Tingnan niyo ang kanyang reaction pagka naipocket ni Efren itong shot na to.
<laughs> Did he get there?
Halos di siya makapaniwala.
Wow.
No? Let's see. Instant replay.
<laughs> Did he get there?
<laughs>
Wow. Wow. <laughs> Holy crap.
Napapalakpak na lang sila. Of course, napakalupit na tira.
All right. Again, we're going to sign off.
So this is after the game.
Thank you again.
Ang ginawa ni Efren is tinuruan niya pa yung kanyang kalaban kung ano yung kanyang dapat tirang ginawa dun sa safety shot na yun.
Great time for everybody involved getting Efren here. We are the best to be able to watch this guy. And I love that he's going to do a little clinic here with Justin to kind of close it down.
So,
So thank you.
magandang experience din ito para kay Justin matuto, no?
We appreciate you guys tuning in to watch.
Galing sa pinakamagaling na bilyarista sa buong mundo.
See you next time.
Tinatawag nating legend.
So halos ito yung setup nung tira na ginawa nila kanina. No? Ito, ipapakita ko sa inyo yung sa lower left, makikita niyo yung video na yun. Yan yung tinitira niya kanina na hindi niya na naging bad shot. So hindi niya natamaan yung 7. So pinapakita sa kanya ni Efren kung saan dapat yung kanyang distansya, no? Kanyang dapat na route papunta dun sa 7. Hindi niya pa rin nagawa. So sablay pa din, bad shot pa din. At it's Efren's turn to show him kung paano gawin tong tira na to. So yan, sineset up nila yung buong bola. Makikita nyo dito na tinatanong ni Efren, saan gusto mo ba gusto patamain? O dyan. Kung gusto mo dyan patamain, dapat ganito yung tira mo. So yan, tinuturo ni Justin na doon niya gusto patamaan yung bola para tamaan yung 7. At ganun na lang, ang kadali-dali lang para sa ating magician. So yun lang guys, thank you sa panonood ng video na ito at kung may gusto po kayong mapanoorin, subscribe lang sa ating channel and thank you for your support.